Sa atong pagkakristohanon, dili ta magdepende sa atong circumstances. Dili ta magdepende sa atong sitwasyon nata sa kalisod kawala. No, mga sitwasyon dili ta magdepende na. Ngano man, naglakaw ta sa pagtuo. It means nagtutok ta ni Jesus, wala ta nagtutok sa atoang palibot. Like me, taliwala sa daghang problema, wala mi mga trabaho. Nag full time eh, together with my lovely wife, mga igsoon. Wala na ko siya tugti nga mobalik og Hong Kong. Ang siya mismo ning decide nga, "Love, mao na ni. Di ko man trabaho, love, kay akong suwayan ang Ginoo. Walk by faith lang ta kanunay, love." Og akong nabantayan nga wala mi pasagdi sa Ginoo. God will always make a way. Even sa among pananaw wala na paagi. Dili siya mahutdag pamaagi. As long as we walk by faith, igsoon, diha na ang miracle. Ang ingredient sa milagro una is pagtuo. Kung wala kay pagtuo, walay milagro. Ako ning gibalik-balik, mga igsoon, kung natay gamayng pagtuo sama sa liso sa mustasa, makapabalhin ta sa bukid ngadto sa dagat. O kung sa may pasabot ana, pastor, mao ni. Kung imo na silang lantawon, imposible kayo, kinsa may mong tuo. Kanus-a man mobalhin ang bukid sa dagat? Ang pasabot sa Ginoo, mga igsoon, ang mga imposible mahimong posible as long as we have faith. That is why uh, Apostle Paul reminds us that we must walk by faith and not by sight. Nganong daghang Kristohanon, mga igsoon, nga wa kalahutay sa pagmangalagad sa Ginoo? Nganong daghang Kristohanon nga na-depress? Nganong daghang Kristohanon nga naka-feel og anxiety, daghang magpre-request nako nangalagad na sa Ginoo? Nganong daghang Kristohanon nga karon luya kaayo? Ngano man nag-walk by sight sila, nagdepende sila silang makita, naglakaw sila, nagtan-aw sila sa ilang palibot, no? Ang pulong sa Ginoo naga-remind nato. We must walk by faith and not by sight. Not by sight, dili sa atong makita. Usahay maayo lang ta mokanta og ah You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight for you. Diba? We live by faith daw, but not by sight. Pero sa panahon nga way bugas, kanunay imong mata nagtan-aw sudlanan, nga nagtikwang-tikwang na. Walk by faith daw, not by sight. Pero sa panahon nga ang imong kwarta, ang imong pitaka wala na sud, nagsige na kag tutok kay empty na ang imong wallet. And of course, imong pocket, imong panudlanan walay sud. Nag-walk by faith daw ka, pero sa dihang gibuwagan kag uyab, nagsige kag dwell sa imong pain. That's that's not, I mean, walking by faith at all. Nagdepende ta sa atong emosyon na, nagdepende ta sa atong palibot, nagdepende ta sa atong nakita. Again, akong balikon, daghang Kristohanon, mga igsoon, nga wala na to makita sa simbahan. Naluya na. Wala na gana mo apil og overnight and prayer meeting, ano man, tungod kay nagtan-aw sa sitwasyon sa ilang pamilya. Nagtan-aw sa iyang bana nga badlungon, nagtan-aw sa iyang mama nga badlungon, nagtan-aw sa iyang mga anak nga nagpabadlong, nga dugay na daw siyang nangalagad sa Ginoo pero way nahitabo sa iyang mga kaliwat. Nagtan-aw sila sa palibot. Bisag unsa kadako sa unos, mga igsoon, ayaw tan-awa ang unos, tan-awa, walk by faith, tan-awa ang wa makita nimo. Tan-awa ang buhaton sa Ginoo. Once every time makakita tag difficulties, mga igsoon, mao ni. Ako mong tagag tips sa every time nga makasugat og difficulties, kawalad-on, crisis, igsoon, pagsulay, grabe nga uh, paglutos, igsoon.
Himua na sila nga opportunity ni Lord nga mulihok. Look at them as God's opportunity to create a miracle.